Ang tulo ka klase nga kamatayon. Now, first of all, atong basahon ang Romans chapter six verse twenty-three. Ingon dinhi, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord." So ingon ang Bible dinhi, ang bayad daw sa ato ang sala, kamatayon. Now, dili na ta mistil pa i-convince nga makasasala ta, tungod kay kita mismo convince ta nga naa na gid tay sala. Ang ato lang problem o sa tao, wala ta kahibalo unsa gibayad diay sa sala, unsa gid kangilngig ug kahadlok ang bayad sa atong sala. Now, aron masabtan nato ang tanan, ang meaning sa kamatayon is separation, pagkahimulag. Yes, mao na biblical nga meaning yun sa kamatayon. Pasabot nga dati nagkuyog and then nagseparate, mao na siya kamatayon. Na ang unang klaseng kamatayon kining gitawag sa Bible og spiritual nga death. Spiritual nga kamatayon. Ang spiritual nga kamatayon mao ni siyang spiritual nga pagka-separate nato sa Ginoo. Hinumdumi atong gibasa nga verse ganina, ingon si Paul nga ang bayad sa sala kamatayon. Tungod sa sala, ang tao na separate sa Ginoo spiritually. Unsay pasabot ani? Buhi tuod ang tao pero guba or separated ang iyang relationship sa Ginoo. Mao ni unang nahitabo sa Garden of Eden katong gikaon ni Adan og ni Eva ang prutas nga gibawal sa Ginoo. Pagkaon nila, buhi pa tuod sila pero na-feel nila nga distansya na sila sa Dios tungod kay didto unang nahitabo ang spiritual nga death. Ingon ang Isaiah chapter fifty-nine verse two, "But your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden His face from you." So ingon dinhi si Prophet Isaiah nga tungod sa atong sala, na separate daw ta kay God. Ingon dinhi, "And your sins have hidden His face from you so that He will not hear." So it talks about our personal relationship kay God na separate gyud ta. Dili niya madungog ang atong mga prayers tungod ana ang tao mo'y naningkamot sa iyang kaugalingon lang. Wala siya access kay God tungod sa iyang spiritual death nga situation. Na ikaduhang klaseng death mao ni siya ang physical nga death. Kung ang spiritual nga death mao ni pagka-separate nimo kay God, imong relationship, ang physical nga death mao ni pagka-separate pod sa imong soul ug sa imong body, sa imong spiritual nga life ug sa imong physical nga body. Kanang bitaw makita tag tawo nga namatay or gihaya, wala na na siya soul, wala na na siya spirit, body na lang ang nakita nato dinha. Tungod kay iyang spiritual nga nature gikuha na sa Ginoo aron hukman siya. Atong basahon ang Ecclesiastes chapter twelve verse seven. Ingon dinhi ang Bible, "Then the dust will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it."
So giklaro dinhi sa writer si King Solomon nga ang body nato mobalik ni sa abog kay gikan man ni sa abog, mobalik ni sa pagkaabog. Mo bitaw nang kanang mga kaliwat nato nga namatay after ten years, tan-awon nato na iyang lungon nibalik na na sa pagkaabog kay atong lawas gikan man gyud sa abog. And then ingon dinhi, the dust will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it. So makita nato dinhi ang ang uh, duha ka separate nga butang, no, ang ang body nga mobalik sa abog ug ang spirit nga mobalik kay God kay gikan man sa Dios ang atong spiritual nga nature. So inig kamatay gid sa tao, ang iyang lawas biyaan na na sa iyang kalag ug iyang espiritu, adto na padulong sa langit, hukman na siya sa Ginoo. And then ang iyang lawas mo'y mahabilin mo nang isulod og lungon. Mao na siya ya tan-awon sa tao, lawas na lang na siya. Physical death ang tawag ana. Nag-separate imong spiritual nga nature ug ang imong physical nga nature. Adto ta sa ikatulo nga klase nga kamatayon. Ang ikatulong klaseng kamatayon mao ni siyang eternal death. So ang eternal death, from the word eternal, it means nga wala na siya katapusan nga pagka-separate nimo sa Ginoo. Mahitabo ni siya inig kamatay sa tao physically. Inig kamatay sa tao physically, iyang kalag mo atubang na sa Dios ug hukman na siya. Mao gingon sa Hebrews nine twenty-seven nga it is appointed unto men once to die and after this the judgment. So inig kamatay diay sa tao, duna dayoy judgment sa iyahang soul. Langit ba o didto ba siya sa impyerno? Mo ni siya pareha ni siya sa nahitabo atong sugilanon sa Bible nga ang taong dato ug ang si Lazaro. Nga pagkamatay ni Lazaro, diretso siya sa sa Abraham's bosom nga nagpicture out sa heaven, ug ang taong dato diretso sa ngadto pod sa impyerno, ingon siya nga perting inita nini nga dapit. So makita nato dinhi nga inig kamatay sa tao physically, kung wala nalimpyuhan ang iyang kalag sa dugo ni Jesus, wala siya kadawat ni Christ nga personal savior by faith, ang iyang kalag itambog ngadto sa impyerno ug puhon ang impyerno itambog ngadto sa linaw nga kalayo hangtod na sa walay katapusan. Forever na ang tao mag, mag uh, antos ditong dapita. Mao to siya gitawag og eternal separation, eternal death. So kining tulo ka klaseng kamatayon, spiritual death, physical death, ug eternal death, mo ni siya ang bayad sa imong sala. Bayaran nimo ang imong sala. Naa kay duha ka choice. Pwede nimo dili na bayaran imong sala.
Kung imong dawaton ang Ginoong Hesus nga maoy mubayad para sa imuhang sala. Kung imong tuuhan si Christ nga sinibayad sa iyong mga sala, dili na ka mo undergo sa eternal death, ang ikatulong klaseng kamatayon. Ug ang imong spiritual death, ma-reconcile na ka kay God. Pasabot ana, mamatay gihapon ka physically, pero ang imong soul, ang imong spirit, dili na mag-suffer sa eternal separation nga maong lake of fire kung dili ma-rescue na na diha sa Ginoo tungod ni Jesus Christ. Duha lang gyud ang pamaagi. Ikay mo bayad sa imong sala or si Jesus Christ imong pabayaron. Hinulsuli imong mga sala ug tuuhi si Christ nga siya nagbayad sa imong mga sala aron dili na ikaw ang mubayad pa niini.
Salamat sa pagpaminaw ug pag-support sa atong daily nga devotional. Kung nangita kag local church nga imong ka-fellowshipan, usa ka church nga mag-atiman sa imong spiritual growth, makabisita ka namo. Una, kung naa ka sa Lapu-Lapu City, uh, pwede ka mobisita sa Tigbahon Bangkal, Lapu-Lapu City. Every Sunday naga-worship ta diha nine A M. Kung naa pod ka sa Cebu City area, naa ta sa third floor, Crown seven Business Center, Mabolo, Cebu City. Or pwede ka motawag ana nga number nga naa sa ubos. Invited kay ka og welcome kay ka sa tigumanan sa Dios.